So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Pero bago tayo magsimula, paki-like and follow naman mga Otit, please! Yung F B page natin, Tito Otits, at syempre sa mga gustong umorder ng feeds dyan, meron po tayong Lazada at Shopee. Last week mga tito, nasa Parañaque tayo at ngayon nagbabalik tayo sa hometown natin dito sa Dasmariñas, Cavite dahil may bibisitahin tayong breeder dito ng guppy. Pero ano nga ba yung kakaiba sa setup ni Otit dahil one year pa lang daw siyang guppy breeder. Kaya pasukin na natin to bago pa pasukin ng iba. Tara, samahan niyo ako. At ito na nga mga Otits, hindi natin alam ngayon kung paano sisimulan dahil bukod sa sobrang daming isda dito sa mga tub, eh para tayo nasa resort pa, hindi ko alam kung mag-staycation tayo. Kaya hindi ko alam mga tito kung paano siya sisimulan.
Hmm, ito pasimuno eh. Ah, ito talaga ang mahilig sa pag-aalaga ng isda. Ako iba, sa ibang pet ang inaalagaan ko. Ah, nagsimula ito ng twenty seventeen. Ano inalagaan mo?
Tilapia.
<laughs> Anong klase tilapia?
Simula ko sa tilapia, red tilapia. Kasi mahilig ako mahi mahilig ako punta ng mga kaibigan.
Eh, red.
Ayun, 'pag wala akong maihain sa kanila, yun ang pinapakain ko. <laughs> Naparami ko naman.
Sumunod na nangyari, mga year two thousand twenty-two, mga bandang October, ah, na bumalik na naman yung hilig niya mag-alaga ng isda. Nasimula naman yun sa Glow Tetra, tsaka Danios, Danios, ah, P K B M.
Danios, P K B M.
Ayun, sinusup-, sumusuport lang ako ano yung mat-, mataypan niyang isda.
Tapos nainggit. Tapos nainggit yung anak kong panganay, nag-alaga din ng gapi. Ganun. Ay, sana padami. <laughs>
Ayun, yung sa paggagapi naman, ah, ang talagang unang naggapi sa aming pamilya, yung panganay kong lalaki. Kaso, ah, mga one month, two months, ah, ti-, kinatamaran na.
Hmm, tinamad.
So, ako sumalo. Nung sinalo ko, natuwa ang tatay. <laughs> Ayun na.
Natuwa ang daddy.
Ayun na.
Naparami niya.
Dumami, dumami ng dumami hanggang ano, hanggang padagdag na ng padagdag ng strain.
<laughs>
Una sa tatlong strain. Maximum ko, sabi ko, hanggang pitong strain lang. Ayun, hanggang umabot ng twenty-one strain.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food dyan para sa mga guppy, crayfish nyo at betta fish nyo at sa iba't iba pang uri ng isda. With vitamins na rin yan. Check out na! Hindi ko talaga inaasahan mga Otits na yung mabibisita natin dito sa Dasmariñas, Cavite ay may malaki palang farm ng guppy. At kasama natin si Otit Richard.
Hi mga ka-audits, uh, ako si Richard.
Male, all males to sir, no?
Uh, dito, all males sa mga nasa ilalim nito.
Tapos yung sa baba naman, mga female, mga tito.
Mga female na nasa baba. Uh,
Bale ito, ito yung mga breeder mo sir. Nandito yung mga pang-out. Tama ba sir?
uh, tama. Uh, ito mga breeder ko.
Apo.
Ito, tsaka yung sa kabilang nasa itaas. Tapos ito naman yung mga ready for out hanggang doon.
Pa. Mm-hmm.
Mga ready for out.
Bale simulan natin doon sir. Ano yung pang-out mo dito sir? Sa tank na to.
Ito, ito yung ano, A J B R T, Albino Japan Blue Red Tail.
Red tail.
Uh, uh, ito naman yung White Mosaic Snake Skin.
Sunod sir? Hmm. Mosaic siya, yung buntot, tapos yung body snake skin.
Snake skin, ah, white mosaic snake skin.
Ready for out na yan sir.
Uh, ito medyo kailangan pa siguro ng mga uh, two weeks pa.
Pagulangin ng konti pa, no sir?
Pag wala, kulang pa, kulang pa. Uh.
Dito naman sir.
Ito magkahalo to eh, kasi para medyo malesen yung paggamit aquarium.
Mm-hmm.
Uh, A F R na ribbon, tsaka male na Santa Claus. Puro male din yan.
Yung Santa Claus nyo, ganun din sir.
Uh, sa Santa Claus namin talagang ribbon.
Ribbon talaga.
Ribbon or ribbon jeans kung tawagin.
Pati yung A F R mo sir.
A F R ganun din. A F R, uh, ribbon.
Sir, ano bang dapat nilang makita sa Santa Claus na yan sir?
Sa Santa Claus, uh, isang unang dapat tignan dyan yung white yung ear.
Mm-hmm.
Uh, merong white sa body, red yung tail na may, yung tail niya red, pero doon sa dulo, nagkakaroon yung tip, nagkakaroon ng mga white.
Mm-hmm. Yung tip. Mm-hmm.
Ganun din sa dorsal.
Nagkakaroon ng parang rim yung tip niya, no? Na puti.
Ah, yun, na, na puti. Ah, ah, dorsal tsaka caudal, ganun ang kulay.
Na puti. So parang ano talaga siya, hinal-, hinalin tulad kay Santa Claus na puti yung balbas at yung suot naman at hat ni Santa e pula.
Ah, ah, di ba pula yung dito ni Santa Claus, tapos may puti dito sa dulo, parang ganun.
Aha. Mm-hmm.
Pa mga ka-otits, meron din tayo ditong uh, full gold.
Pwedeng isang la, sir?
Hindi pwede.
<laughs>
<laughs> Meron tayo dito. Eh, uh, full gold to na ribbon. Tapos meron din tayo dito na H B R T na Malaysian line, half moon, uh, ang walang kamatayang dwarf blue panda.
Yun.
Sobrang ano, sobrang lakas dumami.
Otit, considering na yung guppy sobrang bilis maparami at one year ka pa lang sa hobby, anong sikreto mo, Otit? Bakit sobrang dami mong guppy?
Ah, sikreto, parang wala naman sikreto. Siguro, ah, kapag full-time ka sa isang ginagawa mo, mas productive. Tsaka siguro, ah, tungkol sa breeding kasi ano eh, thirteen years din kasi ako naging breeder. Ah, sa ibang pet naman yon. Kahit twenty-one strain, parang kaya ko pa rin i-handle.
Ano ba dati mga binibreed mo, sir, na ano, na pet?
Ah, thirteen years akong naging breeder ng husky. From two thousand eight hanggang two thousand twenty-one, breeder ako ng husky. Na naranasan ko nung bago-bago pa lang kami sa paggagapi, ah, nakapagpaanak ako sa may mga fry. Ah, unti-unti mga two to three weeks maganda, ah, maganda ang, ang kilos ng mga fry. Pero mga, mga bandang mag four weeks, biglang nag-wiggle-wiggle yung mga fry ko. Ah, yun, yun yun yung ano, yun yung in, inaalam ko kung saan ako nagkamali. So siguro yung temperature ng tubig. Yun, yun yung mga isa mga challenges yun. Kung paano mo mapapalaki yung fry na matibay ang resistensya, tsaka magaganda ang katawan.
Sa mga bagong viewers naman natin na ganun din, same ng situation na nangyari sa'yo, ano yung mabibigay mo sa kanilang advice?
Advice, um, sa nakikita ko sa guppy, ano eh, yung paglagay mo sa outdoor ng mga guppies, tumitibay sila. Tapos na-enhance pa yung kulay nila.
Otit, meron kang twenty-one strain ng guppy dito, pero lahat ba yung natututukan mo?
Mm, lahat natututukan ko kasi ano, ah, napaparami ko sa bawat strain.
Mm-hmm.
Pero sa twenty-one strain na yon, magkakaroon at magkakaroon ka ng paborito doon.
Mm-hmm.
Ah, ah, katulad, ah, ang paborito kong strain ngayon ng, ah, sa twenty-one strain, itong metal red lace snake skin na short body.
Mm-hmm. Sa dami na ito, ah. Short body.
Short body. Ah, ah, ah.
Grabing kaliliit ng katawan, no?
Ah, isa sa mga favorite ko to at medyo palagi ko maiko-consider ko pa na rare. Rare pa to strain na to.
Jan, this, ano, January twenty-nine tsaka January five, tama ba? Ano ba yan?
Ah, December twenty-nine yung unang drop, tapos meron sumunod na January five, meron magkakasama na.
Mm-hmm. Magkakasama dito?
Meron din pinakabata, January twenty-six.
Mm.
Pinagsama-sama ko na lang sa isang ten gallons.
Grabe. Ito ang literal na short body, mga otits. Parang molly, otit, no?
Molly ba yan?
Parang molly, no?
<laughs> Hindi, ano, short body na guppy.
Li- Grabe. Pag nakita niyo yung...
Ah, ah.
Parang pag nakita niyo yung balloon molly na...
Parang gano'n. Ah, ah,
Parang ganun siya. Ito ang literal na uh, balloon molly. Ay, balloon molly.
ah.
Nalito na ako, mga otits. Short body na guppy.
Balloon. Hmm.
Parang balloon molly. Ayan.